Yan po, magandang umaga po. Meron po tayong ganyan airpot na ayusin po. Yung airpot na po na yan. Ang ayusin po natin ito po. Nag-corroded po yung board niya. Yan po yan. Kaya po automatic na nagde-drain yung tubig. Kahit hindi pa kumukulo, kasasalang pa lang, kasasaksak pa lang, ayan po, nagde-drain na agad siya. Dahil nababasa po ito, nag-spark po yan. Nasunog po yung piyesa, yung board niya, ayan po, nasunog yung board. Ito po yung isa pong motherboard din po niya. Yan po yan, nasunog din po rito dahil pinamahayan din po ng tubig na babasa. Yan po yan. Yan po, dapat po hindi po hinuhugasan ng ano, pinupunasan lang po yan. Ayan, sinunog po yung diode, oh. Yan po, yung dalawang diode. Ay nabasa po yung ano. Loob. Pag sinasalinan po ng tubig yan, dapat po hindi basang-basa. Kailangan po pupunasan lang din po siya. Yan po, napundi rin po yung bumbilya niya. Yung board na po nito, yan po yung nilinis na po natin yan. Papalitan po natin ng diode. Yan, yan, jumperan po natin dito yan. Yan po, ang board na ayusin po natin. Yan po,
Yan po, atin na pong tetesterin ang cordon niya. Yung cordon po niya ang ating tetesterin po. Yan po yan. Yan po yung ilalim po niyan. Yan po yung cordon nito. Atin pong tetesterin kung continue ang supply niya papunta po ron magmula sa pinaka female plug. Yan po. Yan, yan po, testerin po natin tong cordon niya. Yan po. Ito po yung male. Yan po natin. Okay po, linya niya. Ayan po, pumapalo. Buo po itong linya po nito. Susunod po natin tetesterin yung ano po niya, yung fuse po niya. Yan. Magmula rin po dun sa cordon. Yan, testerin po natin. Tignan natin kung buo po yung fuse. Yan po. Yan po. Kasi po ito dinala rito, ayaw nang gumana. Yan po. Yan po yan. Ang sabi, dire-diretso daw tumutulo. Yung pala nabasa na, nag-corroded na po yung board. Yan po, yan po yan. Okay na mo po yung linya niya. Yan po. Testerin po natin yung ano niya, yung pinaka heater coil niya. Ito po yung heater coil niya, yung magkabilang gilid. Yan po, buhay po yung kabilang gilid. Tapos po yung mga ilaw niya, yung blue at saka ano. Yan po yung blue at saka red. Yan po. Ito po yung pinaka thermal fuse switch niya po ito. Thermal switch, yung nag-automatic po siya na namamatay pagka mainit na po. Yan po, tatanggalin na po natin ang diode na nasibak dahil sa pagkabasa niya. Nag-shorted po yung board na yan, kaya po nasira pati yung mga diode.
Yan po, tanggalin po natin yan. Apektuhan din po yung ano niya, yung board niya. Saka yung LED, light emitting diode niya. Yan po yan, yung green at saka pula. Ayaw na rin pong umilaw po yan. Kaya po papalitan na rin po yan. Yun po, natanggal na rin po yung diode. Kakabitan na po natin ng another diode po yan para mabuhay po muli yung airpot po na yan. Yan po yan. Buhayin po muli natin ang airpot na yan. Kasi automatic din pong tumutulo yan dahil nag-distorted din po yung ano, nag-shorted yung switch off niya. Yung para tumulo. Nagre-rekta po siya, agad na tumutulo, kasasaksak pa lang tumutulo na po yan. Kaya yan, papalitan po natin ng diode, kabitan po natin ng diode. Yan po yan, para magamit na muli ng may-ari. Yan po yan. Yan po yung diode na ating kakabit, dalawa po yan. Yan po yan, nag-open po kasi, nasagad na sa dulo yung ano niya, yung diode na hindi na pwedeng hinangan. Kaya papalitan po natin ng bago. Yan po yan ang diode. Yan po, atin na po hinang ang diode na ating kinabit. Ayan po, hinangin po natin yan. Hinangin po natin yung dalawang diode na yan. Yan po. Yung mga paa niya po, atin pong hihinangin niya yan. Yan po yung paa niya na yung nasunog na diode. Yung dahil sa pagkabasa, naputol ang dulo. Kaya magkabilang dulo po. Dahil nabasa nga po. Ayan po, hinihinang po natin yan. Atin po iaayos yung diode niya para mag-lock. Yan po. Nag-abutin po natin yung linya po na yan. Ayan. Nihinang na po natin ang <clears throat> diode na yan. Yan po ang airpot na ating ginagawa. Pagtiyagaan po talaga natin to dahil paggawa lang po ito sa atin. Yan po. Yan po. Ninang na po natin. Yan po. Yan. Check up po natin kung nakahinang nga po pa talaga ang diode niya na parehas. Yan po yan. Ito po, hinangin din po natin yan. Yung linya na naputol din po. Hinangan po natin yan. Hinangan na po natin yun. Ayan na po. Ayan na po. Ulitin po uli natin ng hinang. Yung jumper naman po, ihinang po muli natin. Yan. Yan po yan. Yan. Ito na po ang airpot na ating ginawa. Yan po, ang nasunog na nga po ang board niya. Yan po, atin na pong tetestingin at atin pong sasalinan na ng tubig. Yan. Gawa na po yan.
Hintayin na lang po natin uminit at ating tetestingin yung nasirang board ng airpot Termos. Yan po yan. Atin na pong testingin kung okay na po yung switch. Dati po umutulo agad yan, kasasaksak lang tumutulo. Ngayon testingin na po natin kung mag-o. Yun po, wala na po yung tulo niya. Ang ibig sabihin po niya, standby na po siya, nagpapainit na po yan. Yan. Yan po, gumagana na po yung heat niya, yung heater niya. Yan po yan. Ang ating thermos, yung nasunog po na board. Yan po, saka yung switch sa ilalim. Yan, nag-corroded po siya, yung parang nag-distorted. Ayan po, kaya tumutulo agad. Ngayon po, okay na po. Kung hindi nyo pipindutin yan, pipindutin nyo bago tumulo, gumana ang pump. Ayan po yan, yan po yan. Okay na po yung ginawa nating thermos airpot na ating ginawa. Ayan, umiinit na po yung tubig niyan. Nakikita nyo po yung LED. Ayan po, yung nasunog ng board dito. Yan po ang ating in-repair. Pinalitan ng diode. At saka yung light emitting diode, pinalitan po natin. Yan na po yan. Okay na po yung airpot thermos na yan na ating ginawa. Yan po, magagamit na po yan ng ang may-ari na nagpagawa po sa atin. Yan po. Yan. Kusa ko po niyan tumutulo. Kaya ayun po, na ayos na po natin. Okay na po ang airpot na yan.